Hello guys, good afternoon. Nandito ako ngayon sa likod namin. Ito guys. Yan. Ayan, unti-unti nang natutunaw yung kwan, yung ay, yung uh, mga yelo. Ayan. Hmm, yung tubig, grabe oh. Tulo dito sa taas. So grabe yung tubig. Ayan. Tapos kahapon, anong isang araw, nilinis ko dyan para may daanan ng kwan, yung garbage bin ba. Yan. Ito yung likod namin guys. Tapos pag summer, ang yung mga damo ang taas. Tapos yun naman yung uh, atupagin mo na ikwan, i ano yung tawag, nakalimutan ko na. Ayan. Tapos ito guys, kwan yan, uh, apple at saka yung isa, dalawa. Tapos sabi nila, para daw magbunga yung kwan, yung apple, dapat dalawa. Pag isang puno lang, hindi siya magkwan, magbunga ngaya. Ayun. Dito at saka yun. Yung isa yung may bunga, ito wala. Tapos sa uh, shout out pala guys kay uh, Rachel, yung uh, classmate sang ng kapatid ko ni Fidis noong college, si Rachel Cabo Verde sa Davao. Hapon nga, ah, kagabi nagulat ako na nagkwan siya, ah, nag tapos tiningnan ko, sabi ko si Rachel to ah. So yun, nagulat ako kasi siyempre sa tagal ng panahon, ngayon lang kami nagkita, kaya malaki yung yung tulong ng kwan guys, ng uh, uh, social media. Isipin mo, sa seven years ako dito, plus noong hindi pa nakapunta ng Canada yung kapatid ko, yung nag-aaral pa sila ng college, isipin niyo yun, sa tagal. Tapos kagabi lang kami nag, uh, yun, nagkita. So malaking pasasalamat ko kasi nag-follow siya sa akin. Malaking tulong din yun. So yun. At saka kumusta sa pamilya mo, Shell? At saka ingat tayo palagi. Yun. At sana ay uh, hindi kayo magsawa sa mga in-upload kong uh, video.
Kasi noon nakatrabaho ako sa kwan, nagtrabaho ako sa camp. In, iniwan ko yung kwan, yung pag-vlog ba. So mga one year din hindi ako nag-upload noon. Tapos ngayon, eh, hindi pa kami tinawagan. So magti three months na nga. So yung ginawa ko, gumawa ng video tapos upload ng upload. Kasi nasayang ako sa mga subscriber ko, kahit papaano may subscriber naman. Tsaka pinipray ko nga, pinipray ko nga na sana maabot ko na yung uh, requirements ng YouTube, yung one hundred, ah, one thousand subscriber para ma-monetize, para ma-monetize na yung channel ko. So sana matulungan niyo ako guys. So yun. At saka ano, sa ganun din sa Facebook account ko. So malaking tulong talaga pa mag may nag kung may mag kung may mag uh, subscribe at saka mag-follow. Grabe, hindi mo mabili yung kasiyahan. Kasi mahirap magkwan, maghanap ng magpadami ng kwan guys, magpadami ng subscriber. Mahirap. Kaya yun, sana eh magustuhan nyo yung mga ina-upload kong kwan video. Tapos natuwa nga rin ako kahit papaano eh may uh, may nagnuno, may nanonood sa mga video kong ina-upload. Kahit papaano eh meron naman. <laughs> Sa awa ng Diyos. So sana eh maabot na natin yung pangarap natin na magiging uh, kwan, magiging uh, vlogger. At saka importante ma-monetize guys para tuloy-tuloy na yung pagbal pag uh, bablog ko. So yun lang yung uh, pina pinipray ko ngayon na sana eh huwag kayo magsawa sa panonood ng mga video ko at pag uh, suporta yun. So thank you guys. And again, uh, shout out dyan kay Richelle Cabo Verde ng Davao. Ingat palagi, Shell. Kumusta sa pamilya? Sa pamilya mo. Babo.